Hello guys, ayan ho yung lulutuin ko ngayon. Magandang umaga sa inyo lahat. Magpiprito na naman ako ng manok. Ayan ho, nilagyan ko na ng ano yan. Powder na paminta, bawang, saka patis. Lagyan natin ng harina. Ayan yung lulutuin ko, oh. Tokwa, saka gulay. Lagyan ko ng gulay ang tokwa. Yan. Yan, magluluto ako ngayon ng ito. Nilagyan ko na ng harina. Prito na natin. Ba? Magpiprito ako ng aming ulam. Yan. Sobrang init ang panahon, grabe. Paggabi, ganun din, init din. Yun na nga ngayon, di ba? Ngayon, magugulay na naman ako. Hiwa tayo ng talong. Inubos ko lang itong gulay ko kahapon. Kasi sayang. Mahal ang gulay. Gugulay ko lang siya. Lagyan ko ng ano lang yan. Magic lang. Pag hindi ko kasi niluto ito, sayang. Ibahin ko naman, hindi sa pakbet. Timplahan lang ninyo ng patis, tapos pamintang powder, tapos bawang. Lagyan na ng bitsin. Bitsin nilalagay ko, imbis na magic, bitsin na lang. Oh, luto na oh. Sunod ko naman ang aking gulay. Ayan, gulay.
Dito muna natin ang tokwa. Yan, sabay na natin ilagay. Oh. Para mabilis. Nagmamadali na, nagmamadali na. Launa na. Bilis ano na ano yan? Manok, saka tokwa. Yan, lagay ko na lahat ng gulay. Hindi yan pinakbit ha. Gisa lang yan. Kasi sayang yung gulay ko kahapon. Masisira na naman yan. Lagyan natin ng powder. Alam mo na, powder palagi. Kami ng asawa ko makagulay talaga kami. Tapos, ilagyan ko ng shrimp cube. Ayan. Magic. Ganyan lang. Halo-halo natin. Lagyan natin ng kunting tubig yan. Kunting tubig. Kasi palambutin muna natin yung talong. Lagay natin ang tukwa. Ganyan lang. Tukwa-tukwa. Ayan lang ho yung halo ko. Wala nang ibang halo. Ayan guys, luto na ho ang aming ulam. Hindi nakapag-antay si Bunso. Ayan oh, kinuha na niya yung isa. Saka ayan, gulay. May tokwa. Ano yan? Sari-saring gulay. Saka ito yung paksiw ko kagabi natira. Yan. Kain ho muna tayo guys. Ay, anong oras na? Alauna na ng hapon. Ayan yung bunso ko. Ayaw kayo tumingin sa kamera yan. Yan yung bunso ko. Yan ang matakaw sa amin dito kumain, si Bunsoy. Kasi maya-maya kain yan. Ito naman yung panganay ko. Kailangan utusan mo pa yan pag kumakain. Kaya payatot eh, di ba? Kain tayo guys. Ayan po ang aming ulam today. Bye-bye! Bye-bye, Bunso!